Kumain na ba kayo, Ate Rose?
Tapos na po, sir.
Ay! Ayoko niya.
Ate Rose, kasabay ako.
Hindi po, sir.
So, eto na nga mga hubbybees. Kakauwi lang ni na Tia Julie tsaka ni Ate Rose. Galing silang palengke kasi may mga pinabili akong ingredients na gagamitin ko para sa lulutuin ko for today's video. At ang lulutuin ko ay ang nakaka-miss na na ulam na ginataang manok na may green papaya at tsaka malunggay. Matagal ko nang gustong kumain yan at ang tagal ko na rin huling kumain yan. Kaya yan ang lulutuin natin for today. Eh, na-attend din pala ako ng event mamayang gabi sa Shangri-La at magbabarong ako. Yan, ipapa-steam iron ko lang kay Ate Rose para naman hindi gusto-gusto yung susuotin ko mamayang gabi. Good morning, Ate Rose. Ay, si Tia Julie, good morning. Ready na? Ayan, ang aking mga ingredients na pinabili ko, malunggay. Masarap maraming malunggay. Dahon ng sili, green papaya. Meron tayong manok.
Ayan,
Tapos bawang sibuyas, luya, Ate Rose, ha? Ay, yung gata, nakabili kayo?
Opo, sir.
Thank you.
Ilagay po muna namin sa ref, sir.
Mag-start tayo magluto ng ginataang manok na may papaya at malunggay. Una kong gagawin, mag-gisa tayo ng bawang, sibuyas at saka luya. Next, ilagay na natin ang manok. Tapos, sasangkutsa lang natin yan ng very, very well. At habang sinasangkutsa natin ang manok, maglagay tayo ng patis. Ang ginagawa ko yan para kumapit ang lasa ng patis sa loob ng manok para malinamnam. At nakakaloka itong nabiling papaya ni na Ate Rose. Tingnan niyo naman, guys. Sabi namin green papaya, di ba? So dapat ano siya, hindi hinog. Bakit hinog ang binibigay ng mga nagbebenta? Sa susunod po, pag binilhan kayo, pag sinabi green papaya, huwag niyo pong ibigay yung hinog. <clears throat> Kasi nagbabago ang lasa ng niluluto pag ganyan. So yan, pinapakayod ko kay Ate Rose yung hinog para kasi tatamis ang ating luto, Ate Rose.
Opo.
Maglagay tayo ng paminta. Lagay na natin ang papaya. Ang papayang hinog, nakakaloka. Lagyan na natin ng fresh gata. Ito, worth 100 pesos, no, Ate Rose?
Opo,
Pinabili ko kay Ate Rose. Gusto ko maraming sabaw para masarap sa kanin. Ilalahat ko na yan. Worth 100 pesos yan, guys. Gawin lang natin. Ilagay na rin natin ang siling haba. Dalawa lang. Tapos, so nilipat ko yung lutuan namin dito kasi nagloloko yung isa naming lutuan dyan. At syempre, ayan. At gaya na lagi ko sinasabi, huwag kakalimutan tikman ang niluluto para mai-adjust ang lasa kung kinakailangan. Parang kulang sa alat. Lagyan ko ng konting patis. Yan.
At lagyan natin ng konting suka para daw hindi agad mapanis, sabi ng nanay. Konti lang. Ano yan? And lastly, maglagay na tayo ng malunggay. Nahugasan na ito ni Tia Julie. Ayan. Hindi ko na malalat kasi sobrang dami. Siguro yung matitira lalagay namin sa, tawag dito, tinola. Kalahati lang siguro. Yan, haluin lang natin ng very, very light. Tapos after mga 2 minutes, ay nakakaloka, may nakalimutan na naman ako. Ang talbos ng sili. Yan, lagay natin yan. Talbos ng sili. At eto, naluto na ang ating ginataang manok na may papaya at malunggay at talbos ng sili. Yan, meron tayong pang lunch. So, ilagay natin dito sa lalagyan na yan. Yan. O, diba? Sobrang ganda nitong lalagyan na to. Ayun, oh. Medyo mabigat siya syempre, pero kagandahan, glass siya, diba? Hindi siya plastic. So, magandang gamitin kapag may mga handaan. At dahil dyan, bibili pa ako ng madami nito. At dahil maya-maya pa kami kakain, takpan na muna natin yung ating ulam. Ganda! Kumain na ba kayo, Ate Rose?
Tapos na po, sir.
Ay, nakakain na kayo. O, sige.
Oo.
Sabi David, kakain na. Tikman mo na yung niluto ko.
Ayaw ni Ate Rose.
Ay,
Ayaw ni Ate Rose, kasabay ako.
Ayoko niyang.
hindi po, sir.
Charot lang. Matagal kasi ako kumain. Gutom na gutom na sila.
Yes. Si Tia Julie, kumain ka na?
Pinagpauna na namin.
Kumain na din.
Ano, kumusta naman yung ating luto? Ang ganda ng lalagyan natin, di ba? Yan, kain na ka. Kain.
Usually naman talaga dito sa bahay, nauuna silang kumain kasi kawawa sila.
Kung hihintayin tayo.
Mag-hyperacidity sila kung hintay. Magkaka-ulcer sila kung hintay nila tayo.
Yes. Okay na, tikman mo yung luto ko. This is ginataang manok. Tikman mo na, may mga aking luto. Anong iniinom mo dyan?
Watermelon na collagen.
Ating bestseller, ang HubbyBees Premium Collagen Booster Mix Watermelon.
Watermelon.
Ayan, tikman mo yung aking ginataang manok. Tagal ko nang di nakapagluto niyan.
Ay, dahon ng sili to?
Dahil ng sili tsaka malunggay.
Sarap.
Sarap, di ba?
Parang nasa bukid tayo.
Yes.
Kiss na, baby.
La.